Hello guys! We're back for another interesting video. And for today guys, ang pag-uusapan natin ay kung ano yung mga mabenta at hindi mabentang bigas. And ang bigas kasi guys, may iba't ibang uri at may iba't ibang kalidad. Ang pagiging mabenta o hindi mabenta ng bigas guys ay nakadepende sa presyo, sa location ng pwesto ninyo at sa quality ng tinitinda ninyong bigas. In this video guys, ipapakita namin sa inyo yung mga brands na mabenta at hindi mabenta dito sa store. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mga brands ng mabebentang bigas dito sa store and simulan na natin dito sa Coco Pandan. So yung Coco Pandan guys, pang 58 siya dito. So yung butil kasi nitong Coco Pandan guys, kilala to sa pagiging long grain, mabango, and malambot na klase ng bigas, which is usually hinahanap siya ng mga customers. So yan yung butil niya guys. Kung mapapansin nyo, buo yung pagkabutil niya, tapos long grain, and mabango siya guys. Ito naman guys, ito yung pangmataas natin, commercial rice to. And ito guys, hindi siya kagaya nung Coco Pandan na whole grain siya lahat kasi ito ay local rice. If mapapansin nyo guys, hindi ganun kabuo yung pagkabutil niya. And ito guys, malambot din yung pagkakanin niya. Ang next guys is ito, yung hasmin. Ito yung aromatic. So kung mapapansin nyo guys, yung butil niya is kagaya ng sa Coco Pandan. So yung texture ng kanin niya, pareho din, malambot, mabango. Yan guys, imported yan. And yung isa pa guys is ito, yung sweet hasmin. Yung sweet hasmin, same din. Yung butil niya, whole grain, long grain. And malambot din yung kanin niya guys. Yung isa rin sa mabenta dito guys, yung pang mababa na commercial rice. So meron tayo ditong pang 50. So ito yung butil niya guys. And isa pa rin is ito, yung pang 49 natin. Commercial rice din siya. Hindi ganun kabuo yung butil niya guys. Local rice to. And next natin is yung panggitna guys. Ito mabenta din to, pang 54. Ito yung butil niya. And yung isa pa nating panggitna is 53.
Isa pa sa mabenta dito guys, yung Dinorado. Marami rin yung naghahanap nito palagi. So ito guys, MCL Dinorado yung brand niya. Ito yung butil niya. Ayan. Ganun. Malambot yung kanin nito, mabango. And yan yung mga bigas na usually hinahanap dito sa amin guys, dito sa store. Yun yung mga nabanggit ko kanina. And yung hindi naman masyadong nabibili dito guys is ito. Yung pang 57 namin, yung maalsa. Ito guys is imported to. Full grain din siya, pero yung kanin nito guys is maalsa siya. Yung ginagamit to sa mga pangpares, mga sinangag, sa mga kantin. Ito yung usually kinukuha nila. And yung isa pa is, ito, red rice guys. Hindi rin masyado yung mabenta yung red rice dito, kaya hindi kami masyadong kumukuha. And yung malagkit. Ito. Yan lang. So, yung dito sa store na to guys, usually mga fast-moving lang na products or mga bigas yung nilalagay namin dito. So, if ever magre-request na lang, saka lang kami kumukuha ng iba. Yung ibang mga brands pa na hindi masyadong mabenta dito sa store guys, yung Super Angelica, Maharlika, Bluebird, Ifugao, Kokuyo, and meron pang mga ibang brands guys na hindi mabenta dito. Pero sa ibang mga store guys, mabenta. Kagaya ng sabi ko sa inyo guys, yung pagiging mabenta at hindi mabenta ng uri or brand ng bigas ay nakadepende sa pwesto natin. So may mga specific brands na mabenta dito at hindi dun sa ibang lugar, at meron ding mga specific brands na mabenta sa kanila pero dito sa pwesto na to hindi. Yung one example na dyan guys is yung maalsang bigas. So dito, yung maalsang bigas, hindi siya masyadong mabenta. Pero compared doon sa pwesto sa ninong namin sa Pasig, doon guys mabenta yung mga maaalsa na bigas kasi yung pwesto niya is malapit sa mga kainan, sa mga kantin, resto, kaya yun yung mga mabebentang bigas sa kanya. And disclaimer lang guys, yung mga nabanggit namin na brands, yun ay based lang sa kung ano yung mabenta dito sa store. Pero hindi naman ibig sabihin nun, eh yun din yung kailangan nyong bilhin. Pero pwede nyo rin naman siyang itry na ibenta sa tindahan ninyo. Malay nyo, yun din yung mga hinahanap ng customers ninyo. So make sure lang guys na bago kayo mag-stock ng marami, siguraduhin nyo muna kung ano yung magiging patok na klase ng bigas sa location ninyo. At sana nakatulong ang video namin for today. At kung meron pa kayong recommendations, questions, feel free to comment below guys para magawa namin yan ng video. At para sa mga interesado sa bigasan ideas and tips na hindi pa nakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today. Bye!